Sayang, sayang ang pinaghirapan ng ating ama, ng ating Pangulo, Mayor Digong Duterte. Para sa akin po ay isang pinakamagandang kasaysayan na iginuhit sa bansang Pilipinas na mabawasan ang mga kurap, mabawasan ang mga drug lord, ang mga pusher, ang mga adik.
Sayang talaga ang inumpisahan ni Pangulong ah, Duterte gaya sa pagsugpo ng droga at pagsugpo ng mga korupsyon sa gobyerno at marami pang iba na naging baliwala ang lahat nung may pumalit sa kanya bilang presidente ng Pilipinas. Kaya tama itong babaeng ito. Sayang ang naumpisahan na maganda ni dating Pangulong Duterte na hindi pinagpatuloy ng kasalukuyang administrasyon. Yung mga nagbagong buhay na ng mga adik dati, ngayon bumalik na naman at naghasik ng lagim.